Whoops, whoops. Dito muna kami ngayon sa pasukatan muna ng salamin kasi kailangan na adjust po.
Sana tayo makabasa.
Ayan o.
Right go.
Nagsukat sila doon banda. Ayan o. Ayan. Dito muna kami kasi kailangan. Kasi naduduling na raw ang nagmamaniho. <laughs>
Tingin mo sa floor. Hindi ba siya parang malalim? Parang may alon? Wala. Pantay lang.
Sure ka, sure ka ha?
Pantay. Tingin sa malalim. Malinaw.
<laughs> Tingnan mo si Rain.
Tignan tingin. Right, left.
Rain, rain, go away. <laughs>
Walang movement, galaw, hilo. Wala.
Pasukat mo na si bodyguard ko.
Sa floor, pantay ha.
<laughs>
Maupo ka na. Pakiramdaman mo. Kung sumakit ulo mo, bawasan pa natin.
Ayan o. Magsukatan muna sila ng tapang ng mata niya. <laughs> Ayan.
Medyo sumakit ulo mo.
Ayan, ayan, ayan.
Kung parang lutang yung tingin mo sa floor.
<laughs> Siya. Pirabuyag, oy.
Kailangan pantay.
Binata ko raw, malaki ng binata ko. <laughs> Itingin mo doon kay Rain. Rain, rain, go away. Rain, rain daw, go away. Bye!